Ano, pakainin mo na sila. O, ayan, tigi-tigisa sila sa harap. Diyan lang sa harap ha. Walang aalis ha. Op! Balik!
Balik ka dun.
Balik dito, tita. O, Blackie, hop! Dito!
Balik ka dun!
Tita kasi muna.
Oh, dito ka.
Dito, dyan.
Okay.
Yan, very good. Tamad naman yung isa na yan.
Tumayo ka nga, oy!
Yan si si tita Asong Bundok.
Ang pila yan.
Pilay ba siya? Hindi naman.
Hindi.
Yan dito niyo po medyo pila yung paa niya.
Si ano si Blackie. Tapos yan si Yuji. Yan si Whitey pa. Meron pa kami isa doon sa kabila.
Hmm, ito kay Whitey na to.
Si Whitey.
Hindi naman kasi kumakain ng madami yun.
Ito kami ng tubig. Dito kami sa bundok. Tita.
Hello.
<laughs> si Pia. Ang gawain namin. Ayan.
Hmm, si Black kay Whitey na to.
Si Whitey naman yan. Yan. Thank you for watching po.
Yes. Ayan ako.